Medyo umuulan na naman ho dito.
Nadiskaril ang isang tren ng L R T two sa Santolan Station kagabi kaya nagpapatupad ng limitadong operasyon ngayong umaga nasabing linya ng tren. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Igan, good morning. Nanatili limitado yung operasyon nitong L R T Line two dahil nga nagkaproblema yung isang tren nito. Sa abiso ng L R T A mula Recto hanggang Cubao at pabalik na muna ang biyahe ng mga tren. Sa inisyal na impormasyon mula kay L R T Administrator Attorney Hernando Cabrera, bandang alas diyes trenta kagabi nang maderail ang pinakahuling tren na papasok sa Santolan Station. Nawala sa riles ang unang, unahang gulong nito kaya tumama ang harapang kaliwang bahagi ng tren sa kanto ng platform. Bandang alas dos katorse ng madaling araw na maisaayos nila ang gulong ng tren. Pero kailangan pa i-clear ang linya kaya nagpatupad muna ng limitadong biyahe. Kailangan din daw i-check at ayusin ang track switch. Dahil naman sa insidente, pinag-utos ni Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez ang pagpapatupad ng libreng sakay sa L R T Line two ngayong araw. Samantala, Igan, ito yung sitwasyon dito sa L R T Cubao Station ngayong umaga. Tuloy-tuloy lamang yung dating ng mga pasahero dahil kahit limitado yung operasyon, karamihan doon sa mga pa- pasahero ay nanggagaling doon sa area ng Antipolo o di kaya naman Marikina. Kanya-kanya sila ng diskarte. Yung iba ay sumakay ng jeep, yung iba motorcycle taxi at yung iba naman ay bus. Nakipag-ugnayan pa tayo sa pamunuan ng L R T A para malaman kung anong oras posibleng maibalik yung full operations nitong L R T two. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Simula nga po ngayong araw ay uh, ipinatutupad na rin yung uh, pagbebenta ng uh, twenty pesos kada kilong bigas para sa sektor ng transportasyon dito sa ating bansa. Kaya naririto po tayo ngayon sa A D C Kadiwa, dito po sa Elliptical Road, dito po sa Quezon City para sa programa ng Department of Agriculture na B B M o benteng Bigas Meron Na. At uh, ito nga po ay uh, para sa mga transport sector, gaya na nabanggit ko. Ibig sabihin, kapag kayo po ay uh, registered na miyembro ng TODA ng inyong uh, local government unit, ay uh, maaari po kayong makabilang uh, dito sa mga pagbibilhan ng twenty pesos kada kilong bigas. At kasama po rito yung mga driver ng tricycle, ng pampublikong jeep, bus, pati na rin po yung mga transport operator. Ang mga kabili po niyan, gaya ng binanggit ko, yung uh, recognized din ng L T F R B at L G U, no? At uh, sa ilalim ng programa, hanggang ten Kilo ng bigas kada buwan ang maaaring bilhin po ng isang miyembro na magpapakita po ng I D nila. Ayon sa Department of Agriculture, tinatayang aabot sa mahigit fifty-seven thousand na public transport workers mula sa limang pangunahing lungsod ang makikinabang sa programa ngayong araw. Ipinatutupad din ng D A ang programa sa pakikipag-ugnayan sa Department of Transportation, Department of Interior and Local Government at Land Transportation Franchising and Regulatory Board na tumulong sa pagtukoy sa mga benepisyaryo mula sa transport sector. Ayan, makikita po natin dito si ate, ready na po siyang uh, magbenta nitong uh, twenty pesos kada kilong bigas para sa mga darating na mga miyembro ng mga TODA registered ng, sa L T F R B pati sa L G U. Ito po mga nakasupot-supot na rito ay uh, tig limang kilo po yan. Oo. So, nakalagay dito, bring your own eco bag ah, para hindi na sila magpo-provide pa ng karagdagang plastic. Kung gusto niyo naman po, eh talagang uh, sampung kilo na kagad ang inyong bibilhin, nandito rin po yan. So, marami pa po rito na kanina nakita tayo na kinikilo talaga nila rito. Ayan. At ito po yung mga sako-sako ng mga bigas. So, marami pa naman pong supply dahil galing po yan mismo sa N F A, N F A warehouse para, uh, of course, masuplayan yung mga kababayan natin na miyembro ng transport sector na sila po ay bibili simula po ngayong araw.
Kumpleto na ang Independent Commission for Infrastructure o I C I na mag-iimbestiga sa maanomalya umanong flood control project sa bansa. Susuriin din ng I C I ang lahat ng infrastructure project sa nakalipas na sampung taon. Binigyan din ng Pangulo na hindi siya makikialam sa I C I at wala ring sisinuhin sa investigasyon nito. Narito ang aking unang balita. Nagpulong na ang mga miyembro ng Independent Commission ang itinalagang chairperson nito, si retired Supreme Court Justice Andres Reyes Junior Appointee siya sa Korte Suprema ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at naging presiding justice at associate justice din ng Court of Appeals.
He has been a jurist for, uh, for a very, very long time with a very good record of uh, honesty and uh, fairness. I was very encouraged because in my meetings uh, with uh, Justice Andy, sabi niya, this has to be, we have to make it nothing less than a, a turning point in the conduct of governance in the Philippines.
Miyembro naman ng komisyon, si Rogelio Babe Singson na D P W H Secretary noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino at si Rosana Fajardo na Country Managing Partner na accounting firm na S G V. Malaki raw maitutulong ng kaalaman at ilang dekada ng karanasan ni Singson at Fajardo sa isasagawang investigasyon. Special Advisor naman ng komisyon, si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Tiwala raw ang Pangulo sa kakayahan ni Magalong bilang investigador pero hindi siya sinama bilang miyembro ng komisyon dahil hindi nito matalikuran ang kanyang tungkulin bilang alkalde.
Pagtitiyak ng Pangulo, walang sisinuhin ang investigasyon. Kahit pa ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez na idinadawit sa kontrobersya sa flood control projects.
Well, there's only one way to do it, isn't there? They will not be spared.
Alright.
Nobody, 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 anybody will say, ah, hindi, wala, wala tayong kinikilingan, wala tayong tinutulungan. Wala namang maniniwala sa'yo hanggat gawin mo eh. So, gagawin namin.
Dito raw nangingibabaw ang I C I kung ihahambing sa Senado at Kamara na nagsasagawa ng sarili ng investigasyon sa flood control projects. Kung may mga sangkot na senador at kongresista, iniimbestigahan lang nila ang mga sarili nila kaya mahirap maging patas. Sinisiguro raw ng Pangulo, hindi siya makikialam sa trabaho ng komisyon.
What I want to stress here is that the independent nature of this commission. Hindi kami makikialam sa, sa trabaho nila. We will of course be in discussion with them. They will be, we will ask them, anong, ano na nangyari, what have you found, what are we doing next, et cetera. But we are not about to direct them as to how they are going to, they are going to conduct their investigations. And we are going to leave it up to them.
Sinusuporta naman daw ni Romualdez ang pahayag ng Pangulo. Dagdag pa niya, maging ibang miyembro ng Kamara, hindi raw paprotektahan kung may mapapatunayang may ginawang mali. Mga proyektong pang-imprastruktura sa nakalipas sa sampung taon ang iimbestigahan ng komisyon. Paliwanag ng Pangulo, sampung taon daw kasi ang pagtatago ng record sa Komisyon on Audit o C O A at kailangan daw malaman at matunton kung bakit nagkaganitong sistema sa gobyerno at paano ito maisasaayos at matiyak na hindi na muling mauulit. Ayon kay Magalong, ibabahagi rin niya sa I C I ang mga nakuha niyang ebidensya tungkol sa mga flood control project. Makatutulong din niya sa I C I ang mga law enforcement agency.
Kailangan talaga ng investigador kasi siyempre may tradecraft yan, may skills, merong talent. Uh, hindi basta-basta sino-sino na lang ang pwedeng magtanong-tanong dyan.
Tingin daw ni Magalong, meron na maisasampang kaso base sa mga impormasyong naglabasan na. Pero para raw maimbestigahan ng malalim at malawak na katiwalian, kailangan ng mas mahabang panahon.
Kung kabuuan, yung corruption sa infrastructure, talagang matagal na laban ito. Pero every con, ano no, uh, regularly, periodically, meron kami maipapile na kaso.
Sabi ng Pangulo, hindi sapat na makasuhan at makulong lang ang mga sangkot sa anomalya. Dapat din niyang tapusin o ayusin ang proyekto dahil ito naman ang nakasaad sa kontratang pinasok nila. Muling giit ng Pangulo, galit siya sa mga tinawag niyang balasubas na nagnakaw umano ng pondo ng gobyerno at suportado ang karapatan ng bawat mamamayang Pilipino na magpahayag ng galit sa anomalyang ito.
Don't politicize this. It's simple numbers dito. Simple lang to. Magkano ang ninakaw na pera ng mga Balasubas na ito. That's what we need to know. That's what we need to fix. You have to remember, I brought this up. <laughs> And it is my interest that we find the solution to what has become a very egregious problem. It has now been exposed to the general public. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them.
Kanselado na ang lahat ng flood control project sa twenty twenty-six budget. At sa halip, naghanda ang palasyo ng menu na pagpipilian ng mga mambabatas para paglaanan ng pondo. Kabilang dito ang mga proyekto sa edukasyon, agrikultura, kalusugan at iba pa. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News. Para sa ilang kongresista, hindi sapat ang kapangyarihan at otoridad ng Independent Commission for Infrastructure na binuo ng Pangulo. Kaya inihain nila ang House Bill four four five three. Sa ilalim nito, tatawagin ng I C I na Independent Commission Against Infrastructure Corruption sa halip na Independent Commission for Infrastructure. Kabilang sa mga dagdag na kapangyarihan ay ang pagpapakontempt, paglabas ng subpoena at magkaroon ng unrestricted access ang Independent Commission sa lahat ng records ng gobyerno. Ayon kay Caloocan second District Representative Edgar Erice, na isa sa mga naghain ng panukala, mas mapapabilis ang investigasyon ng komisyon kung may dagdag itong kapangyarihan. Sabi ng isa pang principal author na si M L Party List Representative Leila de Lima, isusulong din nila na i-certify as urgent ng Pangulo ang kanilang panukala. Sinibak sa pwesto ang tatlo pang tauhan ng Department of Public Works and Highways sa Bulacan na isinasangkot sa maanomalya umanong flood control projects. Sila ay sina dating D P W H Bulacan Assistant District Engineer brice Hernandez, Construction Section Chief J P Mendoza at accountant na si Juanito Mendoza. Batay sa desisyon ni D P W H Secretary Vince Dizon, perpetually disqualified na sila. Ibig sabihin niyan, hindi na sila pwede humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Nauna na silang sinampahan ng mga reklamong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Malversation of Public Funds at paglabag sa Government Procurement Act. Sinisikap pang kunin ang kanilang pahayag kaugnay sa kanilang pagkakasibak. Inihain sa Kamara ang panukalang nagbabawal sa mga kamag-anak ng mga opisyal ng gobyerno na makakuha ng government contracts. Sa panukala ni House Majority Floor Leader Representative Sandro Marcos, sakop nito ang mga kamag-anak hanggang fourth degree. Ipinunto ni Congressman Marcos sa mga proyekto ng gobyerno ay layong maglingkod sa publiko at hindi payamanin ang mga kamag-anak ng mga opisyal ng gobyerno. Nito Agosto, una nang naghain ng kaparehong panukala sa Senado ang nooy Senate President Chiz Escudero.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.